Sa ngalan ni Erwin Tulfo, ako po si Luchi Cruz Valdez. Saan man, kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon! Guard, liga rito. Ayokong, ayokong magpapapasok ka dito sa studio ng kung sino mang mambababoy rito, okay? Sagrado, sagrado tong lugar na to, okay? Ayoko na maulit yung nangyari last, last week, ha? Na meron ng bababoy ng studyong ito, okay?
Yes, ma'am.
Okay.
Magandang umaga, East Asia!
Magandang tanghali, classmate!
At magandang gabi, mga ka-heartbeat.
Ito po mga kapatid, ang programa para sa mga mangmang, ignorante, maledukado at mapanghusga mga lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo ng mga tonto, mga Indio.
Welcome sa number one news and commentary program sa buong mundo!
Buong mundo talaga.
Buong mundo.
Walang kokontra sa
Kontrabando!
Kontrabando! Sa ulo ng mga namamaga at nagnananang balita, lalaking Tom Jones ng hold up para makachibog.
Seng Lotto construction worker nakapatay matapos mabwisit dahil binuksan ng kasamaan ang ilaw sa kanyang kwarto.
Hmm. Lalaki sa D V, hinostage ang sarili matapos kantsawang ulupong! Ulupong!
Oh, bakit ako? And kumustahin natin ang lagay ng trapiko. Live! Presyo ng bawang tumaas, mga sibuyas, nagiyakan!
Mm-hmm. Baka kasama rin natin ng live ang babaeng hinuhusgahan ng social media dahil sa kanyang talento sa Photoshop.
At mga kapatid, mahalagang usapin nga ba ang tunay na pangalan ng tagapagsalita ng M I L F na si Mohagher Iqbal sa usapin ng pagbasa ng Bangsamoro Basic Law at ng proseso pangkapayapaan?
Yun.
Yan po ang sasagutin ng ating premyadong Security and Counter-Terrorism Expert, mga kapatid.
Yun!
Nagugutom na ako.
Wala na si Ma'am Luchi. Wala na si aircon.
Nagkakakos-cutting yata eh.
Hindi, umalis na siya eh, kaya pinatay na yung breaker.
Wala ba tayong budget sa ano, tol? Kahit chibog?
Ako, gutom na gutom na ako. Tignan mo na may tiyan ko, lumiliit na oh.
Kahit pandesal lang.
Speaking of gutom, mga tol, bigla na lang sinapian ni Tom Jones ang sikmura ng isang lalaki.
Mm.
Dahilan para mang-hold up siya. Narito ang report.
Mali po yung ginawa ko eh. Kaya pagdudusahan ko po to kahit matagal, kahit di pa ako makalaya.
Huhuhuhu! Naiiyak Na lang ang labing-walo anyos na si Billy alias Boy Bitbit Fernandez. Naaresto kasi siya matapos mang-hold up sa isang pampasaherong jeep sa Parañaque. Ang kanyang first honor na palusot?
Nasiraan lang ako ng ulo yung gabi yun eh.
Ano pa?
Naisipan ko po yun, kaya ko po ginawa yun.
But wait, there's more!
Nangailangan pa ako ng pera eh. Bibili ko lang po ng mga masusuot kong damit.
Eh, ang suot mo.
Isang linggo ko na po suot to.
Pero bago pa mabagaan siya, nakakarma na agad si Boy Bitbit matapos kuyugin ng mga tambay sa isang basketball court. Notorious umanong hold-upper sa lugar ang suspect. Pero ngayon, himas rehas na, nakapag-internalize na raw siya.
Magbabago po ako. I promise ko. Hindi ko na po gagawin yan.
Nako, gasgas na yan, tol. Umaksyon! Ramon the Dragon Bautista, News five, Kontrabando.
Alright mga kapatid, ang oras po natin ay kung ano po ang nasa inyong orasan. Sa puntong ito, alamin natin po ang lagay ng trapiko gamit ang matinding helicopter po ng T V five.
Ha?
Narito, ang ating meron,
May helicopter tayo?
Hindi ba remote lang
tol,
Ayos, may chopper.
yan?
ang ating Bayaw in the Sky, si Ginoong June Sabayton para po sa ating matinding traffic report. June!
Traffic!
Ayusin mo naman, tol. Sayang naman yung gasolina ng helicopter.
Traffic, tol.
Maraming salamat, June, sa iyong komprehensibong traffic.
You're welcome, tol! You're welcome! Grabe, ang ingay doon sa helicopter.
Okay, balik tayo sa balitaan. Sa Divisoria, isang lalaki ang hinostage ang kanyang sarili. Ang dahilan? Tinukso raw siyang ulupong!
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 Narito ang report. Once upon a time, pumunta sa Divisoria itong si Ramon Manolito. Pero hindi para mag-shopping. Ang kanyang pakay, mang-hostage. Ayon sa investigasyon, kumuha ng kutsilyo si Manolito sa isa sa mga tindahan at ng tangkang mang-hostage. Pero nang mapurnada ng mga otoridad, isang magandang ideya ang kanyang naisip. Ang sarili na lang niya ang kanyang iho-hostage. Umakyat siya sa kisame ng isa sa mga stall doon at nagkulong. Pero bakit nga ba pang-hostage ang trip ni Kuya?
Pagsabi nila ako, lupong daw po ako eh.
Ang sakit naman pala nila magsalita, tol. Pero sabi nga nila, the truth hurts.
Aray ko, be.
Sa huli ay sumuko rin siya. Hindi pa malinaw kung sasampahan niya ng kaso ang kanyang sarili. Umaaksyon, R A Rivera, News five Kontrabando.
Ito sinasabi ko, marami tayong ilaw dito. Mm. Pero bigla na lang nagdilim ang paningin ng isang construction worker, mga kapatid, matapos buksan ng kanyang katropa ang ilaw sa kanyang kwarto.
Ha?
Ang siste, langusa,
Yun naman pala.
ala ka suspect.
Yun, oh.
Narito ang report.
Friendship over. Yan ang nangyari sa dalawang magkatrabaho sa Las Piñas. Patay si John Michael Buagas matapos pagsasaksakin ng kapwa delivery boy na si Ranilo Lampines. Literal na maliwanag ang dahilan dito, mga kapatid. Ang pinag-awayan kasi nila, ilaw. Ayon sa investigasyon, nawalwal sa alak ang suspect. Bago matulog, nagbanta ito sa mga housemate na huwag bubuksan ang ilaw. Pero binuksan pa rin ito ng biktima nang pumasok sa kwarto. At dahil sa ilaw, nagdilim ang paningin ng suspect. Kaya imbis sa ilaw, ang kaibigan ang pinatay niya.
Patawarin po nila ako. Napangdilim po yung pangtingin ko. Hindi ko po siya nakilala. Nagkataon na yun na pagalitan po kami ng amo namin. Kaya parang sumama po yung loob ko.
Isn't it ironic?
Anong pangalan nito?
Mm-hmm.
Lampinis?
Lamp. Ang galing mo talaga, tol. Yan lagi paalala, mga kapatid, pag totoma, ilagay sa tiyan ang alak imbis na sa ulo. O kung hindi kaya, eh, uminom na lang ng gulaman o kaya milk tea. Umaaksyon, Lourd de Veyra, News five, Kontrabando.
Kapit na mga tol, eto na ang ating top five for the day.
Yan!
Sa numero singko, ang solid na ganti ng isang lalaki sa taong nang hold up sa kanya.
Solid eh, no?
Eh, bawi-bawi lang yan. Ito naman mga kapatid, sa numero four. Paano kaya patutunayan ni M I L F Chief Negotiator Mohagher Iqbal na marami nga siyang alias?
Ano ba yung mga hawak niya? Mga I D ba yun o mga birth?
Ikaw rin naman marami kang I D, di ba?
Senior citizen.
May isa na ganon, di ba?
Oo, advantage card.
Advantage card, discount card.
Tsaka yung itim lang.
Yung isa nga, puno na eh. May libre na ako dun sa may...
Ha? Yung ganon?
Oo, pag nakaka-anim na check-in ka na, di ba? May?
Ah.
Pero, di ba?
Ah.
Rebelde nga sila eh.
Ah, sige.
Sa numero tres, hulaan nyo kung saan nangyari ang hearing na ito. Sa kamera ba o sa The Buzz?
Are you Guerrero po? You are a Lieutenant General, right?
Yes, Your Honor. Yes, ma'am.
So this was only between Sarge, uh, what is this? Na, Napeñas is what? General din. You mean to say General Guerrero, Lieutenant General Guerrero, Lieutenant uh, General Gas, Gas, ano, no, Gas, Secretary Gazmin, General Catapang, and, and O I C in charge of P N P, none of you knew a thing. I cannot believe that, okay, General Catapang's in Nueva Ecija, but he's the one te- being taxed.
Oh, very good. Class, very good. You got it right. Purisima.
Parang wala siyang alam, no, sa balita, no?
Nako, tol, patay ka. Hindi ka nakapunta sa fifth District ng Pangasinan.
Nako!
Bagay siya sa palabas natin.
Para kanino ba tong programa natin? Para sa mga... Sabihin mo.
Sabihin mo.
Sabihin mo.
Sige, sabihin mo.
Sabihin mo.
Tapang ka.
Mga M M?
Hindi, alam mo may punto yan.
Hindi, pero di ba?
kasi,
Kasi taga ano ng batas.
ilang Buwan, ilang buwan na nag-ano tong hearing na to. At hindi mo pa rin kilala yung mga tao.
Eh, ano ba naman yung maglagay ng name tag?
Ay nako, bahala kayo dyan. Ayoko na madagdagan yung persona non grata ko. Okay na sa isang lugar.
Ay, easy!
Easy, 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 easy.
Next, moving on!
Ah, ganun.
Moving on.
Okay, sa numero dos, mga tol.
Numero dos!
Ano kaya ang reaksyon ng mga veterano ng World War Two sa speech ng ating pinakamamahal na Pangulo?
Mm-hmm.
Ngayon tumatahak na po tayo sa tuwid na daan, ay may kakayahan na tayong tugunan ang mga ito. Ganito rin ang diwa ng pagkakapit kamay ng iba't ibang bansa tungo sa pagkamit ng kolektibong layunin.
Oy! Oy, D J! Oy, oy! Simulan na tayo!
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
June.
At ang nangunguna sa ating top five ngayong araw na ito, ang ebidensya na mainit sa bansa natin ngayon.
Ito, Bok, sila yung buena mano dito sa Portapool number one. Ma'am, bakit nandito na kagad kayo?
Ang lamig, ang lamig, ang sarap maligo.
Eh, bakit kayo dito mas pinili kaysa sa bahay?
Mas malalo dito, open air eh. Masarap dito.
Napakainit na.
Oh, mainit, masyado.
Sarap nga, no?
Ganon talaga.
Summer na summer,
ganon katindi init ngayon na si Manang ay kailangan takpan ng itim.
oh.
Ano yun? Parang sunglass?
Oh, parang sunglass.
Silaw, Silaw lang.
Painit ng painit ang summer.
Oh, hindi natin sila masisi na talagang Maglagay ng itim.
maglagay ng itim. Ang programang ito ay para sa mga mapanghusgang lipunan ng social media.
Mm. At sa social media, mga tol, ano, lahat ito ay elemento lagi ng appearance. Paano kung isang isang profesional na ba kontrobersyal na personalidad ay biglang nagkaroon ng talento sa pagbabago ng anyo sa pamamagitan ng larawan?
Kaya narito ang report ni Jun Sabayton.
Kasama?
Kasama ang future national artist na si Mystica.
Live.
Future national artist for Photoshop.
Mula sa Novaliches, Bayaw Jun.
Salamat mga bayaw. Eto ah, katakot-takot na pang-aalaska mula sa mapanghusgang mundo ng social media ang inabot ng ating panauhin ngayon, no? Kaya naman nandito siya para ipatulfo ang umaalipusta sa kanya. Ayan, magbigay pugay tayo sa Diyosa ng Split. Eto na ang nag-iisang Mystica. Palakpakan tayo. Ang bagong perlas ng Photoshop ngayon. Palakpakan.
Ayan.
Okay, yun the perlas ng Photoshop.
Uh, magandang uma ano sa'yo, araw sa'yo. Diretso na natin. Paano ba ang proseso niyan?
Kasi kung minsan po, may mga ipapadala sa akin, tapos maraming mga libag, mga kulangot, mga yun, kailangan tanggalin ko yun.
Oh. Mm. Oo. Kailangan tanggalin. Oo, oo.
Mm. Yung proseso, kailangan talagang tingnan mo talaga ano ba ang pwedeng ano dito. Ay, sandali lang, yung ilong, yung tainga, masyado malaki, yung mga ganun.
Okay. So, yun. Oh. Pinag-uusapan namin yung bago niyang kinagigiliwan ngayon, no? Yung uh, pagta-transform ng isang uh, picture sa Photoshop.
Opo. Addiction.
So, bibigyan niya tayo ng sample. Kung halimbawa ako, paano mo gagawin yan? Papapugian ako.
Eh, sandali lang po kasi kung ikaw, yung picture mo, pag pinapogi po, wala na talagang pag-asa eh.
Mm. Wala na pag-asa, oh.
So, <laughs> ang kailangan po dito yung gawin na lang medyo mukhang babae na lang.
Mukhang babae, ayan.
Yun lang po ang paraan para gumanda.
Tignan nga natin yan. Patignan nga natin yan, oh.
Oo, yun, yun, yun.
Halimbawa po, eh, nasubukan mo na ba dyan si Marlene Aguilar?
Okay. Oo. Oo. Tao lang po ine-edit ko.
<laughs> Easy.
Sandali lang. Eh, di ba sabi niya si Dragon?
Ay, ay,
Ano bang dragon? Hindi tao ang, si, ang dragon. Kayo naman, masyado yung mga utak niyo eh.
ay.
Hindi ako pumunta rito para makipag-away, ha?
<laughs> Yan, oh. Ipapatulpo nga natin, di ba?
Oo.
Oh.
Kaya nga po, sa lahat po ng mga haters ko, kaya po ako nandito para isumbong po sila.
Oh. Mm. Mm.
Dahil hindi na po kailangan talagang uh, itolerate ko ano pong ginagawa nila sa kanilang lola.
Mm.
Kung kailan ako nawalan ng trabahong pag-i-slit, tapos eto na nga lang po ang natitirang trabaho ko para lang kumita ng two hundred pesos, magdamag na po yon. Namuti na po ang mga mata ng lola nila. Pagkatapos, makukuha milyong panglalait. Kaya nandito po ako ngayon para kina...
Milyong panglalait, oh.
Sino yung mga pangalan yung pagsusumbungan ko?
Yan, sila Lourdes de Vera, Ramon Bautista, R A.
Lourdes de Vera, Ramon Bautista, at saka R A.
Rivera.
Rivera.
Yung...
Sandali, kumakampi sila dati kay Marlene Aguilar, kaya ayoko po sila baki...
<laughs> Ayun, si Lourdes de Vera.
Opo.
Kung sakaling maglalapit kayo ni Marlene Aguilar, eh, siya daw yung tao lang na pwedeng manood sa inyo.
Ayun nga po ang sinabi niya eh. Hindi ko po alam kung bakit. May relasyon ba yon?
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Mystica. Palakpakan tayo dyan, oh. Mula dito sa Novaliches, balik muna sa inyo dyan sa studio.
<laughs> Sandali lang po, may nakalimutan kayo.
Sige po, salamat po. Ano po yun?
Bayad niyo po, two hundred yan.
Ito, two hundred.
Oo.
Taxi ka.
Ay, salamat po. Ay, meron ako! <laughs>
Teka muna, let me explain. Hindi ko kinakampihan si Marlene Aguilar.
Sige.
Pero hindi ako, hindi ako issue.
Linawin mo, linawin mo kay, kay Binibining Mystica.
Oo. Ah, Binibini Mystica, hindi ho kami close.
Patas tayo dito.
Objectivity po ang habol natin dito.
Oh, pero
Pantay-pantay.
Natin.
Pero,
eto, hindi tayo papantay dito.
Ito, wag ako pag-initan niyo to.
dahil nandito tayo sa set ng uh, T three, kayo ah, yung
Oh.
Yung mga bashers si Mystica.
mga, yung mga haters ni Mystica.
Hoy, kayo mapanghusgang mundo ng social media. Wala na kayong ibang alam gawin kung hindi mambatikos.
Mm. Yan kasi problema ng mga yung mga social media na yan.
Ang sama ng ugali nyo, mga mangmang, mga walang pinag-aralan.
Walang alam yung mga yan eh. Oh. Oh, puro alam.
Bobo! Diyos ko ba, mga bobo?
Oh. Hindi niyo marirecognize ang art pag kinanta sa puwet ninyo lahat. Mga p*** na nyo.
Ang pang nyo, palibasa, puro kayo comment.
Oh. Oo, yan. Tang nyo. P*** nyo lahat.
Ayan, di si Mystica.
Oo.
National artist yung kinakausap nyo.
Tang nyo lahat.
Mga kupal kayong lahat.
Si Van Gogh nga, hindi naiintindihan dati.
Nung buhay pa si Van Gogh, oo.
Oo, si Van Gogh, ganyan.
Tang nyo.
Naapi nila.
Kupal kayo.
Kupal kayo.
Kupal kayong lahat.
Tangina, okay, kupal. Oo.
Yung mga nagsusulat sa wall niya.
Sama ng ugali nyo.
Oo.
Anong problema sa kupal, sir?
Siya nagsabi nun, ha?
Hindi. Si Ramon na una. Wala naman.
Magbabalik ang kontrabando.
Eto, mga tol.
Hmm.
Sigurado naman ako na ang tunay mong pangalan ni Ramon Bautista. Ikaw, uh, Rodolfo Amorsolo Rivera.
Mm. Mm.
Hmm.
Ikaw ay Rodolfo Sabayton Junior Oh.
Rodolfo Sabayton Junior Oh. At ikaw ay Lord Ernest De Vera.
Oo. At uh, ang basihan ng ating relasyon, pagkakaibigan natin sa personal at sa profesional, ay nakabatay sa ating pagkakakilanlan.
Mm. Uh, ito yung mga pangalan.
Pero paano nga mga, mga kapatid, kung ang isang mahalagang usaping pangkapayapaan ay ang ginagawang batayan at ginagawang malaking usapin ay ang issue, kung totoo man o hindi, ang pangalan ng chief negotiator ng M I L F.
Mm-hmm.
Ano kaya ang masasabi rito ng ating napakatinik na security and counterterrorism expert na si, eto totoo niyang pangalan to,
Ito na. Oo.
Sabay-sabayan natin yung pangalan.
mga kapatid.
Sabay-sabay tayo.
Mm.
Okay. Ito na si Generoso
Generoso.
Generoso Kupal.
Kupal.
Ako po si Generoso Kupal. Hindi ako nagmumura, yan talaga ang apelyido ko. At least, ako hindi ko tinatago ang tunay kong pangalan. Walang alias-alias. Mainit ngayon ang isyu ng mga pangalan, lalo sa usapin ng Bangsamoro Basic Law at peace process ng gobyerno at M I L F. Hindi ko alam kung bakit importante pa kung alias lang ang Mohagher Iqbal. Dapat tingnan ng mas malawak sa perspektiba ang mga bagay-bagay at hindi lang maipit sa mga pangalan at pagkatao. Ang Bangsamoro Basic Law ay hindi kay Iqbal lang nakasalalay. Iano ngayon kung ang tunay na pangalan ni Iqbal ay Junjun de la Cruz o Wiz Khalifa? Bakit sila Ramon Revilla, Joseph Estrada, Jinggoy, Fernando Poe, si Balagtas, ultimo ang pambansang bayani natin si Jose Rizal nga, ang tunay na pangalan ay Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. Ang mga katipunero natin ang may mga alias. Pangalan lang yan. Huwag na nating pag-awayan. Sayang ang oras. Habang nagtatalo tayo tungkol sa mga pangalan, maraming pamilyang naghihirap sa mga evacuation center. Maraming mga sundalo at rebuilding nagpapalitan ng bala. Ulitin ko, pangalan lang yan. Huwag na nating pag-awayan. At yan po ang komentaryo ko sa mga kabanatang ito. Ako po si Generoso Kupal at yan ang tunay na pangalan ko.
Maraming uh, salamat, Generoso Kupal, ang ating Senior Security and Counter-Terrorism Expert.
Mga kapatid, yan po ang isa na namang edisyon ng namamaga at nagnanaknak at nagnananang balita.
Ito po ang programa para sa mga mangmang, ignoranting, mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo.
Puro comment ng rakrakan na ito.
Aray ko be.
Ang shabu
Sige.
Shabu pa.
pa.
Sige, siya mo pa.
Sa ngalan ni Lourd de Veyra alias Boy Mata, John Sabayton alias Propetang Kahoy, R A. Rivera alias Totoy Muji, at si Generoso Kupal alias himself. Ako po si Ramon Bautista alias Dragon Mondragon. Walang kokontra dito sa Kontrabando!
Sa gitna, sa gitna.